I can hold my own hand. I can love me better than you can. We were young, we were young, had a dream that can't be told. We were right till we weren't, built a home and watched it burn. Mm, I don't wanna leave you, I don't wanna lie. Started to fly, but then remembered I, I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand.
Later na din. Later
I can take myself dancing, and I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can.
Can love me better. I can love me better. I can love me better, baby.
Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby.
Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know I hope he buys you flowers.
I can buy myself flowers,
I hope he holds your hand.
write my name in the sand.
Give you all his hours
Talk for hours, baby,
when he has a chance.
and you won't understand.
Take you to every party.
I can take myself dancing
'Cause I remember how much you loved to dance.
and hold my own hand.
To all the things I should have done
I can love me better.
when I was a man.
I can love me better
To all the things I should have done
than.
when I was a man. Ladies and gentlemen, the one and only Vice Ganda!
What's up, Madlang people?
Maraming salamat, Ate Vice, for being here tonight. Grabe yung paandar mo. Hindi ka naman mag, uh, nag-ready masyado para dito, no?
Alam mo, ang dami, hindi ko alam kung nakakatuwa yun para sa ibang tao tong suot ko, hindi.
<laughs>
Kasi, bago ako pumunta rito, magkasunod kami na ano, magkatabi kami ng dressing room ni Sir Gary. Kumatok ako, magbibigay pugay ako. Pagbukas ng pinto, natakot, oh! Kinantahan ko na lang siya. Sabi ko, huwag kang matakot, huwag mabahala. Natakot siya, Day.
Oh.
Pero syempre, si, ano to, concert mo, espesyal.
Yes. Opo.
Hindi pwede yung putyo-putyo, nakakahiya naman sa audience mo. Bongga ng crowd tonight, no?
Oo naman. Mabigat ba tong headdress mo?
Diba, hindi, ha?
Mabigat ba to?
Mabigat, pero mas may mabigat pa akong dinadala kaysa dyan, kaya hindi ko na rin naman siya nararamdaman. Pero dahil nga espesyal ka, kailangan espesyal ang itsura ko.
Ah.
Hindi tayo pwede pupunta rito na akala mo naman ay manunood o kung saan lang tayo pupunta. Kailangan espesyal dahil itong gabing ito ay hindi mo makakalimutan, hindi namin makakalimutan. Kaya dapat tayo din mismo, ako mismo, pag nakita nila ako, hindi ako pwedeng forgettable. Kailangan tong itsura ko, diba?
Yes.
Ganun yun. Pag magko-concert ka, since hindi ito ang last mo, Since hindi ito ang last, makinig ka sa akin. Kasi ilang beses ko na itong pinuno, alam ko na ang mga ginagawa niyo.
Okay. Oo naman. <laughs> Ilang beses mo na napuno?
Madami na. Actually, same date tayo. Ganito rin ako last year.
Ah, oh, yes, June.
Oo. Puno din yung sa akin kasi sinabay ko sa bigayan ng four-piece at saka tupad. Kaya ang dami nakapila. May pa-N F A rice pa ako doon. Kaya punong-puno ako rito. Kaya yon, sa mga perfor-, sa mga performers, sa mga artists, pag ganito kalaki yung venue, you have to make sure that you, you, what you do is very special, extra special. Yung itsura nyo mismo kailangan extra special. Kailangan hindi ka forgettable. Kailangan hindi ka nila pwedeng makalimutan sa ginagawa at sa itsura mo pa lamang. Na kahit si Mayor Alice Guo, hindi ka makakalimutan. Sa itsura ko ngayon, pag sinend ko to kay Alice Guo, tingnan ko kung makalimutan niya to after ten years.
Parang hindi ka niya makakalimutan talaga.
Oo.
Hindi niya masasabi yun kay ano, Your Honor.
Pero yung mga ganitong itsura, hindi ito binaba-, bumabagay sa lahat. Kailangan to inaaral. Katrin, tawang-tawa, Katrin, ha? <laughs> Pero, naku, ikaw talaga?
Oh.
Ang laki-laki mo na, no?
Ano?
Binat dati, Diyos ko, ang liit-liit mo. Paano mo nakitang nakilala na nag-guest ka sa G G P ngayon? Ang laki-laki mo na. Ang dami mo nang ipinapakitang kakaiba. Yung huling sayaw mo kanina, yung nagkaganon.
Like? <laughs>
Diyos ko!
Paano? Sabay-sabay sa pad.
Pag ako nagko-concert dito, naka one thousand jokes na ako, hindi pa nagtitian, nagtitian. Pero ikaw gumano ka.
Siyempre naalam ko yun sa Showtime. Kakakaldag niyo ni Kuya Joe.
Nagwala yung mga tao nung gumano ka. Nakita ko si Alora, nagtakip ng muka. Na para bang miss na miss niya na yung mga gano'n, na ang tagal niya nang hindi na... Di ba? Pati si Doktora Vicky Belo, Diyos ko, nung gumanong ka, nagpa-schedule ng ultrasound.
<laughs> Grabe.
Grabe!
Oh.
Nung gumanong ka talaga, nakita ko si Doktora Belo, pinicture, no? Tapos pagpikit ni Hayden, zino. Kerry, di ba, Doktor Dax, di ba, Doktora? Aminin mo.
<laughs> Mas okay na yun.
Pero ang galing. Paano ulitin? Paano yung ganon? Ay, hindi. Hininaan mo, mas malakas yung kanina. Tapos may babae kang ginanon eh. Paano y- Alora, lika, ginawa niya yun doon sa babae kanina eh. Ginawa niya yung kanina. Siyempre, Alora, ikaw na lang pwede kasi ako may asawa na ako. Si Chi, may something.
Halika na.
Si Kathryn, Tahimik lang siya, dyan lang siya, hindi siya pwedeng tumayo. Wala akong sinasabi. Tahimik lang siya, masakit likod niya, hindi siya pwedeng tumayo. Alora, dito, dito sa taas para makita na nakakarami.
Oo, ayan. Pero sali ka na.
Diyos ko, wag kaila, yung ganyang mukha, dapat nakikita ng lahat. Yung ganyang kaganda, wag mo itinatago yan. Ayan, oh, nakita mo yung kanina, di ba may partner siya, tapos yung nagkaganon, ganon siya.
Oh.
Oh, paano y-
Bakit? Ba't ka nakaabang?
<laughs> Wala pa man din, handang-handa ka na. Paano yon? Paano yon? Oh. Naka, nakatalikod yung babae doon.
Ha?
Nakatalikod? Ano bang...
Naka, na, naka, ano siya dito? Naka,
Ay, naka, naka, nakasandal doon. Sumandal ka. Tapos,
okay na, Ate Alora.
ayaw? Naku, mabibitin si Alora.
Hindi.
Huwag ka mag-alala. Ako bahala. Sa akin ka. Uy, wala kang lugi dito. Kabayo to, gago.
Thank you, Ate Alora.
Sumusi ka pa sa akin, Alora, ha? Huy! Hindi, seriously, congratulations!
Thank you, Ate. Grabe, thank you so much.
I love you very much. Um, so, gines po ako rin dito ni Darren, tapos ako yung nilagay niya dun sa last guest. Kasi syempre, pag ganitong oras, medyo inaantok na para magpatawa lang.
<laughs> Hindi naman.
Kailangan na ng mga payaso ng ganitong oras. But seriously, congratulations. I love you. I am very proud of you. The entire Showtime family is very proud of you.
Thank you, Meme.
And we are so grateful na part ka na ng Showtime family.
Thank you po.
Sana nag-enjoy ka everyday with us.
Yes, after nitong concert, makakabalik na ako sa Monday.
Ayan, please.
Oo. <laughs> Ayan, maraming salamat.
<laughs> Oo, pero mahal na mahal ka namin. Mag-iingat ka lagi. Gawin mo lahat ng gusto mo na makakapagpasaya sa'yo, makapagpapasaya sa'yo, sa fans mo, sa pamilya mo, sa lahat ng mga mahal mo sa buhay. Ang dami mong pinakita tonight. Sumayaw ka ng matindi, kumanta ka ng matindi, lahat. Parang pinakita mo na lahat, iskandal na lang inaantay namin.
<laughs> Uy, wag.
Charot, charot lang.
Nandito yung magulang ko.
Ha? So, sinong may gusto?
<laughs>
Yung ticket nyo, di ba may ticket kayo kanina? Pakikip kasi iraraffle kung kanino isisend.
Anong nakalagay sa ribbon?
Ayan.
Nag...
Nagmamahal, buwak, buwak, buwak.
<laughs>
Buwak, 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 buwak. Ganon. Okay, so ako yung pupunta na po sa likod. Ibibigay ko na ang entablado ulit sa pinakmamahal natin, si Darren Espanto.
Maraming salamat, ate. I love you so much. Dadalhin mo yan? Okay.
Self-service dito, wala tayong budget.
<laughs> Thank you, Meme. Okay.
Nandiyan ka pala, ba't di ka nauna doon, putang?
<laughs>
Bye!
Araneta once again, Meme Vice Ganda! The one and only uncommon.